Mga katoyong dyan. Kita ko na naman yung dalawa. Ayun. Si At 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 si Toto. <laughs> Papa Toto. Pero may magic tayo sa kanila. Kita nyo to. May dalawa akong posporo. Pahulaan ko sa kanila kung may laman. Ah, pero wala oh. Wala laman, di ba? Pero eto, nag-tape ako. You know, lagay ako ng tape. Para pag kinalog ko, eto, may laman, di ba? Kita nyo? Oh, ngayon patatayain ko sila rito. Ubus, ubusin ko pera <laughs> nitong mga to. Tara, let's go. Samahan nyo ako. Tara.
Tago ko pera ko, baka mangutang ka na naman.
Anong ganyan?
Ay! <laughs> Ganda na Aqua Plus kanino to.
Chairman!
Siyempre, alam nyo na.
Ganda oh. Hoy, tubig.
Sino ba nakaupo rito?
Eto, kaya ako nagpunta rito kasi pahulaan ako sa inyo.
Mukhang wala na racket si Chairman ah. Rumara, tayo pa yata didiskarte nito ah.
Hindi, ito, eh ako, basta talagang
Ano, wala na kita, Chairman, sa barangay? <laughs>
wala lang akong pasok ngayon.
Ano na yan?
Ah, day off, day off.
Siyempre.
Hindi.
May day off din pala, Chairman.
Kasi, nung nakaraang taon, lahat ng nakurakot niya naubos.
Oo naman.
Bigay, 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 bigay.
O siyempre, alam mo naman ako, bait sa bata eh.
Ah, Chairman, hindi, hindi naman nila tayo ngayon mal maloloko.
Tapos yung mga...
Mas, mas matalas tayo dyan eh.
Oo. Totoo.
Ano, eto, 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 eto.
Chairman, baka di mo na itatanong, palyado kami ngayon ni, ano, ni Atat.
Oh. May, oh, ayun, sakto. Oh.
May pera ka ba dyan, At?
Malapit, malapit na nga kami tumiwalag sa'yo eh.
Eto, may dalawang pospro. Ah. Huhulaan nyo lang kung alin dalawa ang may laman. Okay?
Dali naman yan.
Ito.
Oo. Oh.
Hulaan lang namin kung ano dyan.
Ikuti, oh, alin may laman, ah.
Oo.
Oh, sige. Game na.
Game na.
Game. Aanin mo muna siyempre.
Oh. Oh.
Oo.
May laman.
Oo.
Oh, ito, wala, oh.
Oo.
Oh, diba? Oh. Malakas, di ba?
Oh, sige, sige, sige.
<laughs> Hulaan nyo lang.
Dapat ganun.
Oh.
Nakita mo?
<laughs> Dalawang libo.
Dalawang libo.
Okay, dalawang libo rin. Try, try. Dalawang libo rin.
Try, try. So, dito kayo.
Ah.
Ayusin ko yung pera nyo, ha.
May laman yan. May laman yan.
Kayo naman, ha.
Hmm.
So, kakalugin natin.
Oo. Ay, wala.
<laughs> Ito, ito.
Ay, may laman, tanga.
Ah, ayun naman.
O, pipili, o, pipili.
Oh, paano?
Tingnan mo, sinabayan kita, oh.
Talo.
Talo agad tayo.
Ah, ito, ito may laman, ha. Ayan, ayan, ayan.
Oh, may laman.
Oh, ulitin ko, ha.
Oh, sige.
Oh.
Nakita ko.
Huwag mong iarang kamay mo.
Nakita ko, nakita ko.
Saan?
Nakita ko, nakita ko.
Dito? Ah, dyan tayo.
Isang libo ako.
<laughs> San libo.
Nakita ko.
Ang hina mong tumaya. Dalawang libo.
Ganito, ganito.
Oh, kita mo ah.
Nakita ko eh. Unahin mo na to.
Nakita mo.
So, unahin ko to.
Walang laman yan.
Ito.
Oo, oh, walang laman yan. Walang laman yan. Walang laman.
May laman niya dito. Wala.
Bobo ka talaga. Sabi mo nakita mo.
Na, na ano eh, kasi iniba mo, ginano mo ako, inangat mo yung ano ko eh.
<laughs> Sarap. Woo! Oy! Di ba may laman? Oh, kita nyo? Oh.
Ako, ako, ako ha.
Oh, wala ah.
Ako ha.
Oh, ah. Oh. Oh, ah.
Ayan yung may laman ha. Sige. <laughs>
Makakabawi ba tayo?
Makakabawi tayo.
Makakabawi tayo! Toto ko na ito, isang libo ko.
Hindi niya na tayo magugulangan.
Todo nyo na yan!
Yari ka, boy!
Hindi na niya tayo magugulangan.
Sigurado na to.
Sigurado na!
Alaga.
Sigurado na yan.
May laman na yan!
Uh. Ah.
Di wala. Wala akong pasok ngayon pero dahil kong pera. Oh, unahin ko to.
May laman na yan.
Oo, oh, unahin mo.
Ah, ito muna siyempre sa inyo.
Hindi, ito muna unahin mo.
Oh, ito unahin ko.
Ito muna unahin mo.
May laman na yan!
Ah, oo.
Oh.
May laman dyan. Ay, gago, wala.
Tama ka talaga.
Oh, wala, di ba?
Nanahimik yung pera ko eh.
<laughs> Wala laman. Oh, kita nyo to ah. May laman, di ba? <laughs>
Ay, gago.
Ba, may laman, kita nyo no. Diyan na kayo, bahala na kayo.
Ano yan, oh. Ito kasi walang laman eh, oh. Oh. Uy, gago, parehas walang laman.
Wala, iba ba na yun?
Chairman.
Iba si Chairman.
Gugulong talaga.